Hello, hello, hi, hi mga kachokaran! Isang panibagong travel vlog tayo today dahil ngayong araw tayo ay magka-camping with Melap.
Camping ping. Camping ping.
<laughs> Okay, so nandito tayo ngayon sa Clinton Lake and nag-prepare lang tayo ng ilang pagkain. I-enjoy lang natin yung araw, ganun lang. So, let's go! Dito tayo sa beach.
No pets beyond this point. Oo.
No pets. Ah, bawal pala. <laughs>
R R R R R R. R R.
Hala, hindi ko maisasama yung aso ko. <laughs>
Beach open ten A M to seven P M. No ground.
So, nandito na tayo sa Clinton Lake Beach. Tama ba? <laughs> Ah, basta yun. Dito tayo ngayon buong araw. Dito tayo mag-spend ng ating day. Konting bonding lang. Set up, set up tayo rito. And then mag-grill kami. And then, you know, konting
Ihawan.
ihawan. <laughs>
Ano nasa isip mo?
Hindi ko alam. Hindi ko alam sasabihin ko. So, that's it. Bye-bye. See you tomorrow.
See you tomorrow. Tuwan-tuwa. Dami, dami tubig.
<laughs> Alam mo, tayo lang may dalang pagkain din.
Spaghetti lang naman natin. Saka barbecue.
Guys, kami lang may dalang pagkain. <laughs> Pinoy eh. Buti nga di ako nagdala ng adobo, no? Tsaka ano, nilagang mani. Ito, pinrepare lang nating simpleng pagkain for today. Konting ihaw-ihaw. May rice tayo, may spaghetti tayo, suka. Yan lang, simple lang. And then mga chichirya. Medyo nabawasan namin, nag-breakfast na kami kanina. <laughs> So, yun. So, si Joey ay umalis dahil kinuha niya yung pang-grill natin para makapagsimula tayo magluto ng lunch for today. Kasi may, meron ditong grilling station, pero para siyang ano eh, medyo makalawang na. So, ilalabas namin yung sarili naming um, grill. Dala-dala. Lumabas siya, punta siya sa kotse ngayon. Okay. Ang saya, ang saya ng ganitong ano, ganitong araw, yung marerelax ka. Kasi malapit na magpasukan eh. Malapit na naman magtrabaho, araw-araw ka na naman pagod, araw-araw ka na naman hirap. Minsan kailangan natin ng break talaga. So, ang sarap ng hangin. Yung hangin parang tinatangay yung mga problema ko sa buhay. <laughs> Charis!
Tinatangay niya yung sakit ng nakaraan. <laughs> Ang sarap ng hangin. Alam niyo, minsan bigla na lang kami nagkakaroon ng random conversation dalawa. Sabi namin, andito na, andito na ba talaga tayo sa U S? Mag one year na kami rito, ang sinasabi pa rin namin, hindi kami makapaniwala andito kami. <laughs> And nararanasan namin itong mga bagay na hindi namin akalaing mararanasan namin before. Sinisimulan namin dito. Sa Pilipinas, ang balak namin, pag uwi namin, camping kami kasi kailangan namin magstay doon ng medyo matagal na panahon bago kami makabalik ulit kung papalarin. Pero, yeah, gusto namin mag-camping ng mag-camping, libutin ang buong bansa, ganon, libutin ang buong mundo, huwag ilimit ang sarili. <laughs> Dala na niya yung grill natin. Pwede na tayo magsimulang magluto. Setting up na tayo ng ating iihawan. Iihaw-ihaw tayo.
Maro maro mimi iyo.
Meremi, meremi, ew.
At saka nakikalat.
Eh, hindi namin to ginamit. Ayan, kasi medyo hindi kami komportable kung dito kami mag-iihaw. So, yung dala na lang naming uh, portable na grill ang gagamitin natin.
Portable na grill.
Yan na.
Hindi na pala kailangan ng papel. Kasi kusa na siyang aapoy.
Daling pabagahin yung ano natin, yung charcoal natin.
Kaya pala ano, no lighter fluid needed. Kulot na upay ah.
Ba't ganun?
<laughs>
Ang lakas ng apoy.
Mamaya, maano na yan. Oh yeah! Ganda, ganda. Ay!
Ihaw, ihaw.
Ni hao ma!
<laughs> Ihaw, ihaw tayo sa beach.
Hindi.
Red yung food coloring natin, guys. <laughs> Nagmukha siyang tosino. <laughs>
Walang orange.
Kaluto na tayo, guys. So, ito na yung ating inihaw. Meron tayo ditong suka and ready to eat na. Let's go! Hey! Magkakamay tayo. <laughs> Kain na na! Chibuga na!
Mami, tato.
Hi! So, McDo na tayo. Ito na rin yung outro natin. Hindi na kami nakapag-video kanina. Say bye na lang.
Bye!
Bye!